Nasa kabilang linya po natin si uh, Chairman, COMELEC uh, Chairman George Garcia. Chairman, magandang uh, umaga po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po at uh, Judith Estrada Larino. Chairman?
Magandang umaga po, uh, Ma'am Judith at uh, Sir Drew. Magandang umaga sa mga kababayan natin.
Opo.
Good morning, Chairman. Salamat sa pagkakataon at uh, happy Monday.
Opo.
Pinangunahan ko na kayo.
Salamat po at uh, napaunlakan niyo po muli kami at batid namin na kayo po ay abala ano po para po doon sa paparating po na halalan.
<laughs>
Pero hingan lamang po namin kayo ng paglilinaw, uh, Chairman uh, George. Ito po bang Gabriela, uh, pang, tama ko ba, pang sixty-fourth? So ito na po ay bumubuo doon sa twenty percent. Kabilang ho ba itong Gabriela doon po sa tatlo na babakantehin nitong Duterte Youth, uh, Chairman?
Hindi po ito kabilang, bali lumalabas po kung sakasakali, apat kasi ang bakante natin. Isa itong pang sixty-fourth at uh, tatlo naman kung sakali yung papalit doon sa naturang uh, Duterte Youth Party List.
Ayun. Opo. Mm.
Ang uh, ating po kasi napag-aralan, ito po kasing naiproklama natin noong nakaraang Mayo dose para sa party list ay sixty-three uh, lamang. Sabi natin, nung pinag-aralan natin ito, uh, Sir Drew, Ma'am Judith, ito ay nineteen point something lamang uh, ng kabuuan ng Kongreso. Samantalang ang sabi ng Saligang Batas, shall be twenty percent noong kabuuan ng ating Kongreso.
Mm.
So kulang po, hindi mo naman pwedeng i-round off yung uh, point something dahil hindi naman yun buo. Kung kaya uh, minarapat natin i-recommenda sa Commission en Banc at ito'y kanilang pinanigan ang sixty-four dahil ito ay twenty point something naman. Hindi na baling sobra, wag lang kulang upang mag-comply tayo sa probisyon ng Saligang Batas. Yun naman po uh, tatlo, Sir Drew, ng uh, Duterte Youth, kung sakali, ay hihintayin pa natin na maging pinal ang aming pong desisyon sapagkat, uh, Sir Drew, ang uh, aming pong desisyon ay nagiging pinal tatlumpung araw matapos ito ay mailabas.
Opo. Kung uh, may desisyon na rin ng Korte Suprema.
Yes po, dahil siyempre gusto naman natin pagbigyan pa rin yung kanilang apila sa Korte Suprema, baka sakali na sila ay makakuha ng temporary restraining order.
Pero just in case, uh, uh, Chairman, ano, kung hindi pala rin, sabihin na lang natin, hindi magtagumpay itong uh, petisyon, no, ng uh, grupong Duterte Youth, eh, paano mangyayari po doon?
Mm.
Meron pong, so papasok ang tatlong nominees, first nominees po ng tatlong party list group pa.
Tama po kayo dyan, Ma'am Judith.
Opo. Para, para mapunan,
Mm.
Lumalabas, opo, may, na may bakante na tatlong uh, seats ngayon at yung tatlong yan ay maaaring kuhanin namin doon sa ilalim o baka naman po ang sabi ng iba eh, dapat daw po sa ibabaw namin kukuhanin yung mga na may mga uh, seats na o yung mga naproklama ng iba.
opo. Go ahead.
So titingnan po natin yan, yan po'y patuloy pa namin pinag-aaralan At uh, at this point, ayaw nating i-preempt yung proseso pa dyan sa
Opo.
Yes, tama po.
Korte Suprema at baka naman sabihin eh, masyado natin pinapangunahan, ganong may tatlumpung araw pa para sila ay makakuha ng pagpapahinto sa pagpapatupad ng COMELEC ng kanyang naging desisyon.
Mm-mm, mm-mm. Ah, so, tatlong araw mga expected kailan yan? Ah, within this ah, week na yan, ah, Chairman? Tama ho ba?
Ang thirty days po, uh, Ma'am Judith, lumalabas ay sa mga September thirty pa.
Ah, thirty days. Okay.
And therefore,
Ah, one,
Oh.
more or less, meron pa tayong dalawang linggo upang mapag-aralan namin uh, po kung sino ang aming ipoproklama.
one month. Dalawang linggo. La- Right.
Opo. Na nakausap niyo na po ba ang uh, Kamara, uh, Chairman?
Yun. Okay. Mm-mm.
Tayo po ay sumulat mga dalawang linggo na nakalilipas sa ating Kamara upang isangguni yung ating po naging desisyon ng Commission en Banc na uh, uh, animnapu't apat dapat ang ating mapoproklama at hindi animnapu't tatlo. Kami po'y nakatanggap, uh, Sir Drew, kaagad ng liham naman bilang pagtugon sa ating naging uh, uh, katanungan sa kanila. At ang sabi po ng mababang kapulungan sa pamamagitan ng Secretary General na sila ay ministerial at duty at absolute ang diskresyon ng COMELEC kung sino ang kanyang ipoproklama.
Opo.
Nangangahulugan kung sino ang sabihin ng COMELEC, tatanggapin lamang ng House of Representatives. Kung kaya yun ang nagpatibay sa aming uh, uh, desisyon na kaagad nang mag-proceed sa proklamasyon nitong naturang uh, Gabriela Party List ngayong linggong ito.
Ayun. So kayo talaga ang merong sole power at the jurisdiction doon po sa uh, pagpo-proclaim, ano po, sa pagpili, ano po. Chairman, kailan po ipoproclaim ito?
Hopefully po ngayong Miyerkules na darating, en banc po namin upang maihanda natin yung Certificate of Proclamation.
Mm-hmm.
Usually po, Sir Drew, Ma'am Judith, hindi na po nagkakaroon ng mga formal na seremonya. Usually po ay inaabot na lamang namin yung mga yung mismong Certificate of Proclamation at ang panunumpa nito ay mangyayari na sa mababang kapulungan, kalimitan sa ating pong Speaker of the House, at ito ay ginagawa sa plenaryo sa isang open session.
Oo. Uh, tama ho ba, Chairman, uh, twenty percent, so ito na bumubusan, uh, twenty percent, kung kulang pa ito, nineteen point eight percent, nakita na natin yung zero point two percent.
Mm-hmm.
Opo eh.
Oo, so, oo, kulang pa pala.
Sabi kasi ng sabi kasi ng uh, Supreme Court din sa kaso ng Banat versus COMELEC, yung point something ay integral at therefore hindi isang buong tao yan.
Ah. Uh, opo.
Kumbaga sa tao walang ulo. So kinakailangan mabuo kahit na may sobra at least buong twenty porsyento ng kabuuan ng mababang kapulungan.
Ayun. So, linawin ko lang, ah, Chairman, ano, kung ika sixty-fourth si ah, Sarah Elago ng ah, ah, Kab- Gabriela, yung tatlo para sa Duterte, ah, just in case lang po, ano, may tatlo na slot, tatlong slot, so lalabas sixty-seven lahat, tama po ba?
Uh, Gabriela.
Ah, lumalabas po, hindi po, ah, sixty-four pa rin sapagkat
Hmm.
Ah, sixty-four pa
ah, remember
sixty-four pa rin.
rin.
po, remember po sila ay hahalinhin lamang doon sa
Ah, okay.
Ah, okay, okay.
tatlo ng Duterte kung sakali.
Kabilang na. Kabilang. Okay.
Opo.
Opo, sige.
Mm, alright, opo.
Ah, gets na. Mm-mm.
So, ayan, uh, hopefully maayos na po yun sa party list system. Chairman, uh, doon naman po sa binabanggit po ninyo, ito po ay uh, for the end time, ika, no? Yung uh, mga kandidato na tumanggap ng, uh, let's say, campaign donations, uh, ito'y twenty twenty-two.
Ala.
Kamusta po ang uh, inyo pong uh, pagsisiyasat dito po sa mga kandidato po na ito?
Yung fifty-two po na mga pangalan ng mga construction firms na maaaring public contractors, tayo po ay humingi na ng tulong sa D P W H. Dinulog na po natin yan upang humingi ng sertifikasyon kung sadyang ang mga ito ay mga government contractors. Again, yun po ang kadahilanan, Sir Drew, Ma'am Judith, kung bakit hindi pa namin nilalabas yung pangalistahan sapagkat napaka-premature at unfair. Baka ilabas po natin na akalain yung isang kumpanya ay uh, government contractor uh, pala o hindi.
Mm.
Eh, samantalang wala pang sertifikasyon ang D P W H. Subalit, ngayong araw na to, sisimulan na po namin, magkakaroon po ng pagdinig yung aming opisina na in charge sa mga S O S E tungkol po doon naman sa umamin na contractor, sapagkat uh, doon naman po kinakailangan na kami mag-proceed dahil may pag-amin na naman kahit po yung nabigyan ay umamin na rin.
Yan.
So inuuna po muna natin yung contractor at later po yung namang kandidato.
Mm.
So asahan nyo po na ito ay uh, later on, magpuproceed na kami twenty twenty-two, proceed na po kami later sa twenty twenty-five, S O S E naman.
Alright. So ano ang magiging bearing po nitong pag-amin po na ito? Of course, ay, we're not, hindi na, na, hindi natin na sinisingle out yung isang particular na kandidato. In general na rin, ano? Kung mapapatunayan, sila nga po'y tumanggap o nagbigay ng uh, campaign donations, uh, ito ho ba'y magre-resulta sa kaso o disqualification, uh, Chairman?
Alam niyo po kasi una, pagka ang isang kandidato ay nanalo na um, at naiproklama, nawawala na po ng jurisdiction ng COMELEC, maliban na lamang kung bago nagkaroon ng proklamasyon ay meron na siyang pending na kaso sa komisyon, mananatili po ang aming jurisdiction. Sa kasalukuyan, kung sakali po Sir Drew at uh, Ma'am Judith, ang haharapin po na kaso ng kandidato, nanalo man o natalo, kahit pa nga nag-withdraw, ay kasong election offense o kasong kriminal. Yung pong ibang kaso naman ay pwede mapatungkol sa D I L G kapag ka local official o kaya naman po sa Office of the Ombudsman. Doon naman po sa mga contractors, yung pong uh, kontratista o yung opisyal ng construction firm, ay pwede pong managot ng kasong election offense din na may kulong na isa hanggang anim na taon. So yan po ang implikasyon niyan. Ngayon po, kung sakaling magdesisyon ng korte later, sabihin talagang guilty doon sa inaakusa natin sa kanila, at pagkatapos sinapatunayan, naging pinal ang desisyon, ito po ay may kaakibat na perpetual disqualification to
Yun.
Hmm.
hold public office. Pero siyempre, yung mga nakaupo na sa kasalukuyan, wala pong kapangyarihan ng COMELEC magtanggal uh, dito. Lalo pa kung ito ay mga national positions, sapagkat pag national po, ang jurisdiction ay nasa ibang opisina.
Ah, okay. Nako. Di ba pa daw pwedeng bitbitin? <laughs> Chairman, may nag-text dito.
Wala pa ba?
Ito, magaling naman, Chairman. Bitbitin na lang daw.
<laughs>
<laughs>
Anyway, nako. Chairman, dako naman natin yung ah, paghahanda nyo dito sa B A R M. Ah, may isang buwan na lang halos, ano? O less than one month na lang, ah, Chairman. Ano? Kamusta ho bang paghahanda nyo?
Yes, Ma'am Judith, nagsimula na po kami nung last week na mag-deploy ng mga kagamitan natin at matatapos na rin po kami sa training ng ating pong mga guro, mga electoral board members, kasama yung mga miyembro po ng uh, Philippine Coast Guard na gagamitin natin kung sakasakali dyan po sa Bangsamoro. Ang hope po namin, hope September thirty, dapat matapos na kami sa distribution ng lahat ng kagamitan sa buong Bangsamoro.
Opo.
At uh, yung pong ating uh, voters education, yung isang buong buwan ay ongoing po sa mga paaralan doon, kasama na rin po yung mga L G U, talaga namang uh, ating pong pinapaspasan na upang maging handang-handa ang komisyon pagdating sa October thirteen.
Yun. Eh, kamusta naman yung mga kandidato dyan, na uh, Chairman?
So far po, alam nyo, simula na magsimula, dalawang linggo na nakalilipas ng ating uh, tinatawag na campaign period, wala pong untoward incident.
Mhm.
Kung napapansin nyo na wala kayo naririnig,
Wala ba nag-atrasan?
Mm.
wala rin po. Meron pong may nag-atrasa na ilan, pero wala po tayo na, na encounter pa na violence, ika nga, na makakadungis ng ating pong halalan.
Aha.
So, so far, so good. Generally peaceful po sa buong Bangsamoro.
Mm, alright.
Alright, eh, maganda yan.
Oo. Pe, uh, ilan ho bang kandidato yan, uh, Chairman George, uh, B A R M?
Sa, sa B A R M po kasi meron tayong uh, eighty seats na paglalaban-labanan, pero ang desisyon
eighty.
Uy, eighty ah.
po ng COMELEC seventy-three lamang sapagkat hindi umabot yung pong redistribution, reapportionment na ginawa ng parlamento.
Mm. Mm-hmm.
Meron po dyan mahigit sandaan, mga one hundred eight na kandidato para sa parliamentary districts.
Mhm.
Meron naman pong pitong uh, kandidato para sa political parties. At syempre, hindi po magkakaroon ng halalan sa buong Bangsamoro, doon naman sa walong upuan para po sa sectoral organizations. Yung mga sektor, sila-sila po mismo ang magpipili uh, ng kanila pong representante sa parlamento.
Mm, so we are expecting a, uh, I mean, eh, uh, malinis na halalan, mapayapa ang halalan dito sa B A R M, uh, Chairman. Lalo na siyempre, of course, uh, Mindanao din, eh, Mindanao ito, di ho ba?
Mm.
Ito ay kauna-unahang parliamentary election sa B A R M.
Yan po yung ating patuloy na pinapanalangin, subalit siyempre kakailanganin natin na mas malawak ang pang voters education program upang uh, ang mga kababayan natin na may kaalaman doon sa Bangsamoro kung ano yung mga nangyayari at ano yung mga ihahalal at sino yung mga iboboto po nila. Kaya po sana uh, kasama ang miyembro ng media, ang lahat ng mga interest groups, citizens arm, Ang ating mga kababayan dyan, sana po'y makatulong tayo upang mapalaganap natin yung kaalaman at pa-, mapakiramdam natin sa mga kababayan natin dyan sa Bangsamoro ang kahalagahan ng kauna-unahang halalan na ito. Ito po'y pangako ng kapayapaan.
Alright. Uh, Chairman, baka meron pa ho kayo mga panawagan, mga karagdagan pa ho, mga abiso para po sa ating mga botante, lalo po dyan sa B A R M and of course sa publiko na rin in general, uh, Chairman.
Sir Drew, Ma'am Judith, maraming salamat sa programa niyo sa estasyon, sa D W I Z. At siyempre, alam niyo po ngayon darating na ikatlong linggo ng Oktubre, maaaring masimulan na muli namin yung registration of voters sa buong Pilipinas. Kasama na yung transfer ng registration, hindi lamang reactivation o yung mga bagong botante o yung may mga pababago na datos sa kanila pong registration. So pe-, pwede po muli tayo mag-avail at ito po'y maaaring tumagal hanggang Hulyo ng susunod na taon. Ganyan po kahaba. Pero siyempre, kahit na kahit na mahabang panahon ng pagpaparehistro, mas maganda pa rin maaga at hindi yung tayo pumipila at laging nalelate sa pagpaparehistro.
Yes. Opo.
At siyempre, opo.
Ma- mga Pinoy talaga, Chairman, eh, no?
Ah.
Ah, ma- nag, ano, eh, naggugumahuli, no?
Oh, in the nick of time
Nagkaka, nagbi,
Opo.
talaga, no?
At kung napansin ninyo, kung napansin niyo, Ma'am Judith, Sir Drew, hindi po tayo nag-e-extend.
nag, laging last two minutes. Opo.
Ayaw po natin yung nasasanay na extend-extend.
Yes.
Akala nila. Ma- So kung ano yung date, yun po yung pinapanindigan natin.
Opo. May mga nalulungkot dito, ah, Chairman. Ay, masaya na pala kasi nagbanggit na kayo ng another <laughs> registration.
Ay, mga hindi pa nakakapagparehistro. Well, anyway, Chairman, marami pong salamat sa inyo pong uh, pagpapaunlak sa amin dito sa himpilan.
Oo.
Magandang umaga po. Good luck po sa inyo, Chairman, at uh, antabay po kami sa mga updates po mula po sa COMELEC.
Magandang umaga po at maraming maraming salamat sa inyong dalawa at sa ating pong D W I Z.
Opo, salamat din po.
Ingat po kayo, Chairman.
Ingat, ingat si uh, COMELEC uh, Chairman George Erwin Garcia.